Te!
O kuya, ano naman problema mo?
Wala ako magpapagas dito.
Oo, ay bakit ang
Ako'y natutuwa kahit di sinasadya, pinupuno ng saya.
Ano pangalan mo?
Thank you kasi.
Tatandaan ko yung motor mo.
Tara, pagas muna tayo. Ay, hindi. Doon tayo kay ate magpagas pala. Yep, yep, yep. Naalala ko si ate. Sa share ko lang sa inyo. Kung uh, papagas na sana ako kanina doon sa Petron, pero naalala ko si ating guard. Yung mabait na lady guard ng Petron dito sa parteng Osmeña. Nag-travel kami ng tropa ko. So naiwan ko yung wallet. Yung isang wallet ang nadala ko, yung lagayan ko ng license at mga I Ds. So yung gas ko nagbi-blink. Malayo pa kami sa uuwian ng tropa ko. Eh hatid ko siya sa kanila. So yung pera ko is forty pesos lang talaga. So yung tropa ko ng cash ko naman na ihahatid ko, wala din siyang pera kahit sampung piso. So fifty pesos daw yung minimum na pwedeng ipagas sa kanila. So pag forty is hindi pwede. So aalis na sana kami. Narinig kami ni ate Lady Guard. Lumapit siya, tinanong niya kung magkano daw yung kulang. Eh, sabi niya, oh sige, sige, sandali. Ako na lang magbibigay. Kargahan mo na yan. So yun, bigla kaming nagulat talaga nung kasama ko. So first time ko rin maka-encounter ng gano'n na, di ba? Kahit, kahit maliit na halaga, pero yung pagkikipagkapwa-tao talaga nasa puso ni ate. Kasi kahit sa iba, kahit sampung piso, hindi ka talaga bibigyan eh. Nakakataba ng puso kasi isipin mo, sa halagang sampung piso hindi ka makakapagpagas, di ba? So hindi ka makakarating sa pupuntahan mo kung hindi dahil kay ate. So ayan, sobrang salamat kay ate. O, pupuntahan natin siya ngayon. Na, malapit na tayo sa Petron. So ito, Osmeña. Osmeña Petron. So dito magpapagas tayo. So saan na si ate? Ko, wala siya. Baka kumakain ah. Ayun, ayun si ate. Ayun si ate nakatayo oh. Ayun si ate, snappy. Ay, sir. Pako na ako ng one fifty. X C S. Apo. Snappy si ate oh. Init-init. Ayan si ate. Si ate Arceo. Shout out kay ate Arceo. Ate, pero sabi kasi ng mga kon dito nagkakarga. So talagang mabait daw si ate. So parang nahihiya ako ah. Naunahan ako ng hiya kay ate lumapit ah.
Ikot lang tayo, nahiya ako, itatiming lang tayo. Up. Hmm. Ikot tayo. Ayan, saan tayo? Te! Pwede magtanong, saan yung papuntang EDSA dito?
EDSA?
Opo.
Yan o, sa... Yan, pinakadulo na yan. Sa, diyan ka dumaan sa Libertad, ay sa Evangelista. Yung diretso yan, pinakadulo niyan, alam ko EDSA na yan.
Ate Arceo. Sa may kwan, Victory?
Yan ang hindi ko alam. Basta alam ko lang EDSA.
Ha? Taga saan po ba kayo?
Hindi ako taga rito San Pablo ako, Laguna.
Saan kayo nauwi?
Nag-board lang ako dyan.
Ah, malapit lang.
Yan ang board nito.
<laughs> Oh, ilang taon na po kayo?
Ako?
Oo.
Magsi-singkwenta na forty-six. Bakit?
Wala lang, tatanong ko lang.
Ba't mo tinatanong?
<laughs> Tatanong ko lang.
Ha?
<laughs> Ako yung binigyan mo ng kanon, yung nagpagas ako dito.
Oh, ngayon.
Kulang ako ng ten.
Oh, ngayon, ano ang problema mo? Wala, ay, wag na.
Pang merienda mo lang.
Wag na! Wag ka na magbigay at hindi ko kailangan ng pera.
Sige na, oh, hindi na ako magpapagas dito.
Oh, ay, bakit ang
Ako'y natutuwa kahit di sinasadya, pinupuno ng saya.
Ay, napakabait mo naman.
Thank you ah. Oo, thank you ah, kasi.
Anong pangalan mo? Tatandaan ko yung motor mo. Hindi, pagka kulang ang pera mo, ganito ang gawin mo.
Oo nga.
Lumapit ka sa akin.
Oo, kasi kulang kami ng sampu nung kan, malayo yung biyahe namin.
Hindi, ganito ang gawin ninyo. Kunyari ka ba, isa-isa.
<laughs>
Hindi, gawin mo lang ganito. Pagka kayo may kulang, lumapit kayo sa akin.
Oh, thank you ah.
Kasi meron din akong tinulungan na lisensya.
Oo.
Iniwan yan. Inaawa ako, walang kapera-pera.
Ah.
Kailangan, nagpakarga ng seventy pesos.
Oo.
Hindi ko pinaiwan ng lisensya, nakapagtalo ako sa crew. Hindi pwede.
Bakit kulang yung pera niya?
Ayaw payagan na. Walang pera. Wala talagang kasing kapera-pera. Ngayon ang,
Pero nagpagas. Ah, parang sinangla niya yung kwan niya, license.
oo, para lang makauwi sa Taguig. Ang ginawa ko, kasi nakainom, sir, wag mong iwanan. Kailangan mo yan. Paano pag na-aksidente ka dyan sa Magallanes, paano ka? Hindi ko yun tinanggap. Sabi, babalikan kita kahit wag mo na akong balikan. May hinamatay yun, tinulungan ko. Muntik na ma-stroke. Pinainom ko ng gamot. Kunin mo sir ang gamot mo.
Ha?
Pinadala ko sa Pio del Pilar yan. Kaya hindi lang ikaw na-encounter ko.
Kaya nga nagulat nga ako noon. Kulang talaga pera namin, naiwan yung wallet namin noon.
Hindi, sumagi ka lang ko sa isip ko na, Diyos ko, talagang sampung piso.
<laughs> Oo.
Hindi ka pwede.
Thank you, thank you.
O yun, ah, sige sir ha.
Ano pa yung pangalan mo ate?
Alay Arceo ako. Dito ka.
Arceo?
O, pag minsan punta ka dito at pag ako'y napauwi ng San Pablo, pag tagbunga ng tagrambutan, dadalhan kita. <laughs> Calzones. Taga saan ka rito?
Diyan lang po ako nauwi sa Ngaypan. Sa may Makati lang naman. Buendia, banda rito lang.
Ikaw? Alam mo ba sir na lahat ng SIM card ko, naglulod wallet ako, GCash ko, cellphone ko, lahat nawala. Pati voter I D.
Kailan?
Naka-C C T V tayo kasi. Nung isang araw, Sabado.
Nawala?
Oh, nasa Lisiana.
Dito, dito? Wala.
Naiyak nga ako hanggang iniisip ko pa kasi yung, yun nga ho, tsaka yung, yun nga, yung connect to card ko, may connect to card.
Paano yung mga I D mo? Buti dyan yung license mo, hindi nawala.
Siguro din naman yata mabubuksan yung connect to card sa card bank. Ay, kailangan ko sir yun. Oh, baka kasi mabuksan ng iba. Kaya hanggang ngayon naka-duty ako, ang utak ko lipad.
So,
Nanlalambot ako sir, sa totoo lang. Iniisip ko yun hanggang ngayon. Wala na akong I D pwedeng gamitin. Hindi ko alam kung sino pwedeng tumulong sa akin. Kaya iniisip ko yun hanggang ngayon. Di, ang pera sir, nandyan lang eh. Yung ano ko, yung, yung sa connect to card kasi, may laman yun sa anak kong pera.
kung pati cellphone mo nawala.
Ha? Nawala?
Oh?
Ah, sige sir, at bubukas ako ng office. Thank you. Pagka may kailangan ka sir, lapit ka lang sa akin ha.
Oo, sige, thank you ah. Oo.
Kung mapapa-C R ka, sige ha sir.
Nawalan daw si ate ng wallet, nawala yung mga card, license. Ano, nawalan daw si ate ng wallet, nawala yung mga kanya, card, license. Ayun no. Oo naman si ate. Balik-balik tayo dito pagkan tulungan ulit natin. Bigyan natin. Kulang pa yung budget ko ngayon eh. Yung isang araw lang daw siya nawalan. Ayan, shout out sa iyo ate. God bless. Sana may bumalik na mas maganda sa kabutihan mo. Sana ibalik ni God ng mas doble, triple pa. Tapos nawalan ka pa pala. So si God nang bahala. Kasi kita naman ni God kung gaano ka kabuting tao. So pagpatuloy mo lang pagiging mabuti mo ate. Ayan ate, pag kuan medyo may extra ako, babalikan kita dyan. Baka sa isang araw babalik ulit ako dyan. Taga San Pablo pala siya, Laguna. So yan guys, saludo ako kay ate. So kung sino man yung kumuha ng wallet ni ate at mga I D niya, sana makonsensya ka, ibalik mo yung mga I D niya. Kasi mahirap kumuha ng I D ngayon. So yan guys, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo tong video na to, pakishare na lang, like and subscribe. So sana matulungan pa natin si ate kahit sa maliit din na paraan, may balik natin yung kabutihan na pinapakita niya. So yan, saludo ako kay ate. God bless sa'yo ate, mabuhay ka. Sana marami pang maging katulad mo.